Yo, what's up mga Kayokabs? Isang maulang araw po muli syempre sa inyo lahat mga bayang karerista. At syempre narito po muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At welcome back po muli syempre dito sa ating Master Lekym T V. Bago ko po simulan itong ating maikling video ngayong araw mga bayang karerista, eh make sure dapat nakalike ka na at nakasubscribe. Huwag niyo pong kalimutan hit yung notification bell or bell icon dyan sa baba ng ating video para palagi kayo updated sa mga susunod ko pong mga i-upload na video. Maraming salamat sa inyong suporta mga bayang karerista. At ngayong araw mga bayang karerista, meron lamang tayong konting video para po sa ating mga kabayan dapat abangan, pwedeng makadihado or pwede rin naman mayamado na sa mga susunod nilang mga takbuhan or susunod nilang mga grupo kasi ito medyo mababa na, kumukuha lang ng tamang tiyempo, pwede magkatotoo, pwede rin namang hindi, pero mas maganda mga bayang karerista kung may pangkapital tayo, pwede nating tayan ng konti, baka makapagbigay ito sa inyo ng yummy dividends. Meron akong mga ibang nailista dito mga kabayo na sigurado ako pwedeng ma-line up po ngayong linggo. Kaya syempre hindi ko na rin papatagalin agad. Pero bago ko simulan yung ating video, nagpapasalamat lang po muna ako ah, sa mga bayang karerista, lalo na sa mga nagbigay po sa pusa ko last time, kay Sir Darwin Lapina, kay Dre Noel Lustre, ganun din kay Ate Reby Crisostomo, shout out sa iyo. Maraming salamat sa iyong binigay para sa mga alaga ko. At medyo hindi ako nakapasok ng apat na araw, bagamat may bagyo kasi bayang karerista. And sana mamaya makapasok na po ako para po may pandagdag po sa mga pangbayad ng bills kasi darating na po yung mga bills ng tubig, kuryente, tsaka yung wifi ko. At I hope sana eh, hindi ako pabayaan ni God. Lalo na yung mga alaga ko, hindi niya kami pabayaan mga bayang karerista. Siyempre, mga bayang karerista, eh, hindi ko na rin papatagalin agad to. At tara, punta natin agad dyan. Matapos lamang po siyempre ating may intro. Kaya let's go, mga Kayo Cavs! At gaya nga po ng nabanggit ko kaya sa ating intro, meron ako dito mga iilang kabayong nailista na nasipat ko meron na natitimbang na ng medyo malalapit sa datingan mga bayang kayo. Sa tingin ko ng mga pwedeng kumukuha lang ng tamang tiyempo, pwedeng magdihado, pwedeng makajudge sa masusunod na takbuhan, pwede rin namang bumenta dahil medyo nasilip na nga, gaya na nabanggit ko, pwedeng magtugma. Pero sana iba rito makadihado bayang karerista. Kaya kung interesado ka, may hawak ka dyan, ballpen at papel. Lista mo na ito ating mga mababanggit na kabayo or matandaan mo para pagtakbo nitong linggo na to sa lineup, eh, makita mo, pwede mo tapunan kahit sa D D one man lang. Kaya ito, start na tayo, bayang karerista. Unahin ko muna dito ito. Sinubukan na to, eh. Galing to ng three-year-old group six nun, right or wrong. Na dumating itong pang-apat last time, umalis to ng four four, may one thirteen point six sa twelve hundred to, bayang karerista. Dun sa kayarang napanalunan ni morning after. Pero last time, tersera to, hindi ko na matandaan kung sino yung tumalo to, meron na right or wrong.
Ito, inabang ko matagal na, sana makadihado na ngayong buwan. Anya-anya, na last time, tarsera din. Meron naman tong one sixteen point six, umalis to ng three five dun po sa kairang napanalunan ng kabayong si Angels. Ito, kumukuha lang ng tamang tiyempo to, pero basa ko dito magaling to pag bad track, bayang karerista tong si Anya Anya. Heroes of Caloocan, baka nakapagpagpag ng, ng kalawang to. Dumating itong pang-anim last time, umalis to ng four seven, may one seventeen plus sa twelve hundred na. Dun sa kairang napanalunan naman po nung yamadong si Snow White. Maiden naman tayo, Min Coat. Ito sinubukan last time to, nagdala ng marcha to, dumating to ng pang-apat, nagdala ng marcha, one one. May one twenty-eight point six dun po sa kairang napanalunan naman nung yamadong si Paris with Bronze. I hope sana madihado to pagtakbo. Pwedeng bumenta na rin, third or fourth choice tingin ko. Modern Stroke, ito, di kalabit na kabayo ito eh. Basta palaban to, tingin ko, pwedeng manalo anytime to. O, pwede rin bumenta na mga yamado, bayang karerista last time, tarsera to. Umalis to ng nine Gs, meron tong one twenty-nine flat sa fourteen hundred. Dun sa kairang napanalunan ni Aliana. Pero last time, segunda to kay Caloocan Sap. Kung hindi ako nagkakamali, race number two tong si Modern Stroke. Mystic Jude, ito tingin ko kumukuha na medyo mababa pang grupo. Na tarsera na to noon, nagdala ng marcha one two, may one twenty-seven point two last race. Dun sa kairang napanalunan po nung kabayong si Sabelian. Abangan nyo rin yan, Mystic Jude. Ganon din to, si Don Enrique. Ito, meron na to, tingin ko pwede rin makaporma sa unahan to, lalo na pag twelve hundred yung karera. Meron naman tong one thirty point, ah, meron naman tong one twenty-eight point six, dumating itong pang-apat nun. Umalis ng tres tres dun po sa kairang napanalunan po nung yamadong si Cat Bell. Yan, meron na yan. Ito, magandang abangan. Bayan kaysa long shot to, medyo deremate lang to eh. Music and Magic. Dumating naman itong panglima noon, umalis ng sais eight, may one thirty point eight dun sa karerang napanalunan nung kabayong si King Hans. Yan, Music and Magic, nanalo rin sa Maiden. Alam ko, dihado o hindi siya nakagraduate. Basta meron na tong kabayo to noon pa eh. Pay the line, baka kumukuha lang ng tamang tiyempo to, bayang karerista. Dumating itong pang-apat last time. Umalis ng four four, may one thirteen flat sa twelve hundred. Kung saan ang nanalo po doon yung kabayong si Buntay Shore. Pero last time, segunda to, alam ko na yamado to, bayang karerista. Baka kumukuha lang ng tiyempo ha. Huwag niyo kalimutan to, itong kabayong si Pay the Line. Make Hay, ito pwede makadihado anytime din. Tingin ko sinusubok-subukan lang. Dumating naman tong pang-anim, may one fifteen point eight, umalis ng tres dos. Doon po sa kairang napanalunan nung yamadong si Take a Chance. Yan, kabayong si Make Hay. Danny Boy Camanyero lagi sa inyo ito eh. Vitreous ito, sinubukan to nung last run niya. Unang takbo niya galing sa pahinga, na segunda to. Umalis to ng dos dos. May one fourteen point eight sa twelve hundred dun sa kairang napanalunan nung banderang tapos na si Lynx Magic. Ito, meron na rin to, Vitreous. Call is Right. Ito, three-year-old maiden group six to. Bayang Karsa, stake race campaigner din. Dumating tong panglima, meron tong one twenty-six point four, umalis ng four tres. Doon naman po sa kairang napanalunan nung dihadong si High Dollar nung last race last week. Bayang Karerista, meron na yan. Call is Right. Ganon din to si Stripe of Pink na natarsera din naman last time. Umalis ng seven eight, may one twenty-eight point two last race din tumakbo. Doon naman sa kairang napanalunan nung yamadong si Wild is the Win.
Eto, masarap din abangan to eh. Tingin ko meron na to, lalo pag nakaporma sa unahan to. No, itong numero to eh. Itong kabayong si Ginger Cat na last time dumating ng panglima. Meron tong one thirty point eight sa fourteen hundred, umalis ng nine eight. Doon sa kayarang napanalunan po nung kabayong si Polite Bella. Abangan niyan, Ginger Cat. Minsan sinasabay sa unahan, minsan naman pinariremate. Shakti! Ito isa pa, pag twelve hundred meters, nakaporma sa unahan to, tingin ko eh, makakalong shot ng bigla to. Nung kapag inaabangan to, eh, meron na to eh. Sinusubok-subok lang, medyo malalakas lang yung mga nakakalaban pa sa grupo ito mga nakaraan. Pero pag medyo bumaba ng konti, makakalimutan ito eh. Pero hindi ko siya makakalimutan, pangalan ng pusa ko yan, Bayang Karerista yan. Abangan niyo po yan, si Shakti. Dumating siyang pampito, umalis ng two five. May one thirty-two point six sa fourteen hundred doon sa kayarang napanalunan nung kabayong si Top of the Line. Lipat naman tayo dito kay Desirable. Ito meron tong one twenty-nine point four. Dumating itong panglima last time, umalis ng seven eight. Doon sa kayarang napanalunan ni Srinagar. Pero itong nakarang linggo, na segundo to, Bayang Karerista, dihado ha. Nakakalimutan ko lang din kung sino yung tumalo kay dito kay ano, Yayama din tumalo rito kay Desirable last time, pero dihado to. Sa Balya dumaan to, meron na to, abangan nyo to, Bayang Karerista, Desirable. Coming early, ito sinubukan to, galing sa pahinga, bumandera na last time, dumating ng panglima, umalis ng four one, may one thirteen point two sa twelve hundred, kung saan ang nanalo po doon last race yung kabayong si Backpage. Who's That Girl? Ito, sinubukan na rin to, natarsero tong dihado last time, mga bayang karerista, medyo tingin ko, nag-i-improve na yung kabayo or kumbaga parang nagmamatured na, anytime pwede rin makadihado, abangan nyo po yan ha. Last time, Tarsera, umalis to ng two three, meron na rin tong one fourteen point two sa twelve hundred. Medyo hindi na rin biro yung preba na yan sa mga bagong kabayo ha. Dun sa kayarang napanalunan ng kabayong si Catalytic. Figure It Out, ito segunda to last time eh. Pero nung bago siya na segunda, meron tong one fourteen point two sa twelve hundred. Dumating itong pang-apat, umalis ng three two. Dun sa kayarang napanalunan nung kabayong si Grand Majesty. Last time, segunda to eh. Hindi ko lang matandaan din kung sino yung tumalo, parang sa balya pa nga nang galing to last time, mga bayang karerista. Ito, meron na rin to, figure it out. Medyo tingin ko nagmamature na rin yung kabayo. At last but not the least, sa ating mga dapat abangang diado to maiden, sana makachamba rin ng diado, Yes Tini! Na last time, dumating itong pang-apat, umalis to ng three four, may one thirty-one flat sa fourteen hundred. Doon po sa karerang napanalunan ng long shot na si Speed Lady yan. Abangan nyo po yan. Yes Tini, sinusubok-subukan na yan. Medyo pag gumanda yung hinete, medyo gumang ng konti laban, halos kumbaga parang pantay-pantay sila, parang non-placers. Pwedeng bumenta o pwede rin naman makadiado. Kaya, kaya huwag niyo kakalimutan, kahit sa D D one man lang, masama niyo na si Yes Tini. Eto mga bayang karerista, nobato lang ito, hindi sumali ito last time sa three, sa two-year-old maiden ito. Abangan nyo to, Samboy. May one twelve point six po yan sa nobato lang niya. Medyo mainam na kabayo kay Sir Dennis Tan po yung kabayo na yan. Samboy, yan tingin ko medyo pwedeng makalaban ni Brown Tiger ngayong season na to, bayang karerista. Basta mag-improve lang ng husto.
Graceful, ano to? Gracefully True. Ito naman may one fourteen point four sa Novato Run. Nanalo ito. Hindi ko alam kung imported to or local eh. Mukhang tingin ko kay Sir Paulo Mendoza to, mga bayang karerista yan. Abangan nyo din po yan. Gracefully True. Sa galing lang ng Novato, baka district tumakbo po yung mga yan. At yun po mga bayang karerista at ang ating mga kayokabs, eh sana po natandaan nyo or mga nailista nyo yung aking mga nabanggit na kabayo na baka district po naka-line up, eh pwede makachamba po ng dihado, pwede rin namang mayamado gaya na nabanggit ko bayang karerista. Pero gusto ko nga po makadihado itong mga to, makapagbigay sa inyo ng yummy dividends. Kaya sana po ay nagustuhan nyo tong ating maikling video ngayong araw na to. At mga bayang karerista, syempre maraming salamat po palagi sa inyong pagsuporta at pagtiwala palagi sa aming mga YouTube tipsters vloggers. Medyo marami na po kami ngayon, hindi kagaya po natin, iilan lang kami. Pero I hope na sana po maraming suportahan niyo po kami palagi mga bayang karerista, gaya po ng mga ibang kagaya ko pong YouTube tipsters and vloggers. Mabuhay po kayo at maraming salamat. Sana nga po this, sana nga po eh sometimes eh or someday magkaroon po kami ng isang pakarera para po sa aming mga YouTube tipsters vloggers, dahil kasi po malaki rin naman po yung naiaambag namin sa karera mga bayang karerista. Sana mabigyan kami ng pansin ng kinauukulan ng karera, mabigyan kami ng kahit isang stake race man lang para po sa aming mga YouTube tipsters vloggers, kasi matagal ko ng pangarap yan mga bayang karerista. Nung na-meet po namin si Sir Attorney Morales, nabanggit ko din po sa kanya noon yan. And sabi naman po niya, pwede nga daw po someday or sa mga susunod na araw. And I hope sana po marinig to ng Philracom at mabigyan po kami ng aming special na pakarera man lang po. Kumbaga para po sa aming mga YouTube tipsters vloggers. Pasensya na, biglang tumalon si Felix eh. Naghaharutan na naman. At yun mga bayang karerista at ating mga kayokos, maraming salamat po sa sandaling pagtamo dito sa ating Master Lekym T V. Kaya tayo sa susunod ko pang upload na video para po sa ating mga konting silip at giya ngayong araw po ng Miyerkules. Maraming salamat sa inyong suporta palagi. Stay safe everyone. God bless bayang karerista, lalo na sa mga solido ditong mga kayo Cubs.